Hi guys! Welcome back po ulit sa aking channel. So for today or for tonight's video guys is naignorante lang taga ang inyong host kasi uh, nag-snowstorm. So ayan. So ipakita ko sa inyo yung aming car. Ayan. Ayan, nag-umpisa na ang snow. Ayan, medyo makapal-kapal na siya. Woo! Ayan. Makapal na siya. So kahit gabi na guys, lumabas talaga ako kasi kaninang umaga is nag-snow siya. Maraming flores, malalaki. Kaya lang, pag nag-touch siya sa ground, maano siya, mag-melt na siya kasi uh, sabi ng asawa ko is yung temperature daw ay hindi masyadong malamig. Pero is minus six, ngayon daw zero. So, ngayon guys, nandito ako sa aming nativity. Ayan, ang nativity ko. Napuno siya ng snow. Ayan, so, oh, kung narinig nyo yun guys, ayun, yun ang pinakamalakas na yung may hangin, tapos may snow, yung magmarites ako dito guys kasi ang layo ng mga kapitbahay dito, andoon yung kapitbahay, ayun, kita nyo yung ilaw dyan, lumabas din yung mga bata. So, for now, mga langga, ayan na, naninigas na yung ano, naninigas na yung ang aming ground. So, baka maya-maya is mas sobra ito na kumakapal na ito. Ayan, kasi first, uh, ito yung first ano ko sa snow dito sa Canada. Ayan, oh. So, dahil sa ignorantihan ko, ayan, ayan. So, pag, pag first time talaga, so, medyo, lahat na nakikita ko pag first time dito sa Canada, pag nag-snow, talagang maignorante, lalo-lalo na kami mga Pilipina, charot. Oo, mga palangga, kasi ang ganda talaga, oh, tingnan natin. O, yung bird namin, you know, yung bird namin, tapos yung aming bird's house. Ayan, napuno siya ng snow. Ayan, yung kahoy. Yung kahoy namin ng stem na puro stem kasi wala ng dahon. Ayan. Kinakapitan na siya ng snow. So, ito lang ngayon ang aking uh, first vlog ng snowing. So, thank you very much for watching. Na-ignorante lang yung inyong host. Thank you mga langga.